Hello mga ka-farmers! So for today's video ay kukumustahin po natin ang aking mga biik na pang-testing ko kung meron pa bang A S F dito sa ating kulungan mga ka-farmers. So, so sa matatandaan nyo po, bumili ako ng dalawang biik na pang-testing kung andito pa ba sa kulungan natin ang A S F mga ka-farmers. So ayan na ang ating mga biik mga ka-farmers. So for today's video ay babanggitin natin or aalamin natin mga ka-farmers kung okay lang po ba sila, okay na ba yung pang-testing natin, wala ba silang dinaramdam mga ka-farmers. Pero before tayo magsisimula, bibigyan muna natin sila ng feeds. Kasi nagugutom na sila mga ka-farmers, tanghalian kasi dito ngayon. Una mga ka-farmers, lilinisin po muna natin yung sahig nila dahil merong mga dumi mga ka-farmers. Dito kasi sila magdumi sa may lagayan ng pagkain mga ka-farmers. Dito ko rin inilalagay yung tubig nila dahil hindi pa nila alam kung paano uminom galing sa pig drinker. Hindi ko sila papaliguan ngayon mga ka-farmers dahil malamig dito ngayon sa amin. Sir! Sir, excuse.
So, okay na yung sahig mga ka-farmers. Malinis na. Naghahalo tayo ng powderized na vitamins mga ka-farmers. Kada kain po nila. So, sa makikita nyo mga ka-farmers, yung mga biik na pang-testing natin after na matamaan ng A S F, two weeks na po sila ngayon. So, ayan, meron na silang improvement sa kanilang pangatawan mga ka-farmers. Bumibilog na po yung pangatawan nila. Malakas po silang kumain. Wala po silang mga signs ng pagkakasakit mga ka-farmers. I hope okay na po yung area namin dito. Dati sa area na ito mga ka-farmers, wala pong baboy na nagkakasakit dito. Yung merong nagkakasakit, yung sa kabila po, yung doon mga ka-farmers. Sa last na kulungan. At saka, yung dito, yung inahin dito, nagsimula rin na ayaw kumain. Kaya naisipan natin mga ka-farmers na ibenta na lang sila. Humihina kasi siya sa pagkain mga ka-farmers. So, nag-assume na tayo na baka natamaan ng sakit or kung ano ba. So, at least naibenta natin. So, ayan na yung mga biik natin mga ka-farmers. Nakakatuwa silang tingnan. Hindi ko po alam mga ka-farmers kung ano ang breed po nito. Kasi binili ko lang to, yung dealer or yung seller is galing sa bukid. So, most probably mga ka-farmers, may lahing native po ito. Meron kasing isang babuyan dito sa amin mga ka-farmers na hanggang ngayon, meron pang sakit yung mga baboy niya. Meron pa kasi silang mga fatteners, hindi pa naibenta lahat. So hanggang ngayon, meron pa silang, meron pang nagkakasakit sa kanyang mga baboy, pa isa-isa lang. Yan po yung problema mga ka-farmers dahil pa isa-isa pong magkakasakit yung mga baboy natin. Magkakahawaan sila.
Then meron din sa barangay malapit sa amin mga ka-farmers, marami po yung mga baboy na namamatay. Nagsusuka po yung mga inahin mga ka-farmers, pati na yung mga fatteners. Actually, meron pa ngang isang inahin na kasama yung mga biik niya. Hindi talaga nakasurvive mga ka-farmers. Kawawa po talaga. Nakakaawa pong tingnan yung ganun mga ka-farmers dahil aside from nalulugi tayo, syempre may buhay yung mga baboy, kawawa naman, namamatay sila ng ganun-ganun lang po. Then, syempre, naaawa din tayo sa hog raiser mga ka-farmers. Pero medyo malaki po yung piggery na yun mga ka-farmers at yun napasukan nga ng A S F. Sa tingin ko kasi mga ka-farmers, yung piggery niya sarado, nakanet naman. Kaso kapag papasok talaga ang sakit mga ka-farmers, kahit na nakasarado pa yung babuyan natin, hindi natin pinapalapitan ng mga ibang tao. Once andyan kasi yung sakit, parang sumasama siya sa hangin mga ka-farmers. Kahit na yung ba paligid natin, nakanet na, basta tatamaan talaga ng sakit, hindi po talaga maiiwasan mga ka-farmers. So, ang tanging protection lang po talaga natin pag ganito is magdarasal tayo sa ating Panginoon na sana huwag matamaan ng mga sakit yung ating mga alaga. So, yung sa akin mga ka-farmers, itong pang-testing ko, ganito na po sila. Naiwalay daw po ito last September twenty-two mga ka-farmers. So, wala pa po silang one month mula pagwalay. Mag one month pa sila sa October twenty-two. Nabili ko sila last October one mga ka-farmers. And today is October sixteen. So, ganyan na po yung improvement nila mga ka-farmers. Natutuwa tayo kasi itong dalawa, marami kasi yung mga red rashes nito sa katawan. Ngayon, unti-unti na pong nawala. Ito na lang yung merong naiwan na kaunti. So, sa susunod na buwan, before tayo mag-transition ng feeds, pupurgahin na naman natin to ulit mga ka-farmers. So, ayan. Dik, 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 dik. So, yan lamang po ang may share ko for today's video mga ka-farmers. Sana po ay patuloy na po ang mga alaga natin ito. Wala po tayong mararanasan na sakit mga ka-farmers.
Sana nasa malayo na po yung sakit and I hope makarecover po tayong mga hog raiser dahil sa sakit na ito mga ka-farmers. Dahil alam ko na grabe po talaga yung pagkalugi natin sa pagkakasakit na dumapo ngayon halos sa buong Pilipinas mga ka-farmers. Iwan ko kung saan ito galing kasi marami na naman ang nagsasabi na yung sa bukid hindi raw affected yung mga baboy nila dahil yung pinakain nila mga darak ng palay, darak ng mais, or yung mga root crops mga ka-farmers. Pero I don't know, hindi naman siguro sa feeds mga ka-farmers. Mga haka-haka lang po yan ng mga tao, hindi po yan proven. Baka dito lang po talaga sa ibaba yung sakit mga ka-farmers dahil alam naman natin na sa bukid, walang maraming tao na makakapasok doon or makakapunta doon. Kaya siguro hindi sila affected sa sakit na ito. Kasi yung nabilhan ko ng biik na ito mga ka-farmers, hindi daw pumasok yung sakit sa kanilang lugar. Sa bukid yon, sa Bais mga ka-farmers. Good for them na hindi sila napasukan ng sakit kasi dito sa Tanjay City, halos lahat ng barangay dito naapektuhan po ng sakit na A S F mga ka-farmers. So, yun po mga ka-farmers, I hope na mag-subscribe po kayo at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming videos na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din ng iba nating mga ka-farmers. Ating tandaan na tayong mga farmers ay dapat madiskarte at masipag upang magtagumpay sa ating negosyo. Sa kapwa ko po kababaihan, hindi po hadlang ang kasarian natin para gawin ang farming. Layunin ko po na i-encourage kayo na mag-alaga ng kahit na anumang hayop na pwedeng mapagkitaan. Maraming salamat po. God bless. Happy farming. Bye-bye.